Ano-ano nga ba ang banta sa kaligtasan ng sangkatauhan? Marami tayong pinaggagawa sa ating mga buhay. Busy tayo sa maraming bagay pero hindi natin napapansin na napakarami pala nating ginagawa at tinatangkilik na maaaring magdulot ng lagim sa sangkatauhan. Masyado na nga ba tayong bulag? O masyado na lang tayong pagod upang harapin ang pang-araw-araw nating buhay? Piliting umahon sa kahirapan at aliwin na lang ang sarili sa mga kababawan.
It's going to end.
I don't even know your
Think of the children. Think of the little babies.
Let's have a drink.
Isang video sa internet ang aking napanood na nagpapaliwanag ng mga top 5 na maaaring dahilan na magiging pagkasira ng ating mundo. Halika nga, tignan natin.
6, a massive asteroid impact. Number 5.
Sandali lang. Massive asteroid impact. O, hindi ba yan yung nagsabi na yan yung sinasabing dahilan kung bakit nawasak yung mundo ng mga dinosaurs? O, di ba? Yung mga asteroid na yan kasi sobrang malalaking bato yan na paikot-ikot sa mga solar system natin. At kapag tumama yan sa ating mundo, boom, tegi talaga tayo. Ngayon, mapipigilan ba natin yan? Kung may nakatakdang tumama sa atin, ewan na lang natin. Susunod na sinasabi na thermonuclear war.
An all-out thermonuclear war. 4.
Ah, sandali lang. Ang bilis niya masyado eh. Thermonuclear war. O sabihin na lang natin nuclear war. Eh talaga namang yung threat of annihilation na sanhi ng nuclear na yan, nananatili hanggang ngayon dahil mahigit 70 years nang nakakaraan simula nung bombahin ng nuclear itong Hiroshima, Japan, eh hanggang ngayon ramdam pa rin ang epekto 70 years later. Diba? So ano yung dapat nating matutunan doon eh? Sisirain natin sa pamamagitan ng mga gera-gera na yan yung ating mundo eh. Diba? May babasahin ako sa inyo sandaling article. According to the Arms Control Association, the world's nuclear states has a staggering total of 14,000 nuclear warheads, 90% of which belong to Russia and the United States.
Meanwhile, researchers from Rutgers University, the National Center for Atmospheric Research, and the University of Colorado found that a nuclear war just between these two nuclear packing countries could cause a nuclear winter. Aside from the immediate destruction of lives and death due to radiation, a nuclear winter could put the planet into a mini ice age marked by a severe agricultural and ecological collapse that can in turn lead to famine. Tapos maggegera-gera kayo, naiisip pa nilang maggera-gera. Diba? Nuclear, no? Nagawa-gawa yung tao niyan, tapos para protection ng di umano ang sarili, pero wala, wawasakin lang talaga mundo.
Self-replicating nanotechnology.
Ano ba yung mga nanotechnologies na yan? Di ba napanood natin yan kila Iron Man, kung naalala nyo? Nanotechnology. Kasi yung modern suit ni Iron Man ay yung nanotechnology na eh. Yung hindi, wala lang siyang bit-bit na suitcase na talaga pag pinindot niya, nandoon na sa kanya eh. Maraming natatakot na yung nanotechnology na yan o yung engineering na yan at the molecular atomic level ay magagamit para sa warfare at maging sobrang highly destructive nito at merong mga consequence na hindi naman natin inaasahan. Yung advanced molecular nanotechnology na yan will enable scientists na magtayo ng mga bacterium scale self-replicating mechanical robots na pwedeng sirain ang biosphere sa pamamagitan ng paglason nito, pagsunog nito, pag-block ng pasok ng sunlight, at kung ano-ano pa. Kaya ang isang tao na may malisyosong hangarin sa pagkakaroon ng teknolohiya na yan might cause the extinction of intelligent life on Earth. Yan ang katotohanan dyan.
Oh, and by the way, this is not my opinion. It's from the Global Challenges Foundation. All right, let's go. Number 3, extreme climate change.
Oh, yung climate change na yan. Naaalala ko nung tumatakbo itong si Pangulong BBM, no, 2022 presidential elections, ay nabanggit niya yung climate, yung kahalaga sa pagtalakay natin sa climate change at pag-aksyon laban dito. Kasi sobrang daming mga eksperto ang naniniwala na yung climate change na yan ay ang greatest threat sa humankind sa ngayon. Okay? Kasi nga naman, ayon sa Intergovernmental Panel on Climate Change, talaga namang nagbago ang temperatura natin. Nagtumaas ito by 1 degree centigrade since the pre-industrial period due to human activity. Kaya kung mapapansin nyo na lang, tama sila eh. Nung nagkaroon ng pandemic, bumaba ang temperatura ng kapaligiran, naghihilom yung mga dagat, yung mga madudumi na mga dagat ay nalinis ng kusa, alam niyo yung mga ganyan. So yung climate change na yan ay sobrang tindi ang sanhi ang magagawa. Di ba nabanggit natin kanina yung nuclear warfare na magka-cause ng nuclear winter, na magkakaroon ng matinding dagok sa agrikultura ng bansa at mag-lead sa famine. Yung climate change na yan, may similar na ganong apekto kasi pwedeng magdulot siya ng loss of biodiversity. So yung proper functioning ng earth, ng ecosystem ng earth natin na nakadepende halos lahat tayo, eh pwedeng masira at madisrupt. Kasi noong mga nagdaang taon, talagang yung mundo natin ay nakaranas ng rapid disruption at saka matinding losses sa ating biodiversity na yan dahil sa mga aktibidades natin mga tao kagaya ng polusyon, exploitation ng natural resources na talaga namang iniinda na ng ating ecosystem.
2, synthetic biology and a global pandemic.
Ayan. O, global pandemic. Nakita mo naman. Talagang kayang paluhurin ng ekonomiya, kayang pabagsakin ng mga ekonomiya, kayang pahintuin ang mundo. Di ba? O, kasi ang tingin ko yung pandemic na yan, ewan ko. Sabihin niyo ng baliw ako, pero talagang meron akong sariling pananaw na yan ay kagagawan ng mga demonyo. Yang coronavirus na yan na sinabi nila na likely originated from a pathogen in bats, hindi daw yan ang huli. Dahil daw yung mga tao patuloy na pakikialaman yung mga natural habitats tapos sisirain natin yung wildlife, eh talaga namang patuloy daw na maaaring mangyari dyan. Magkaroon ng mga pandemic. Yung mga eksperto naniniwala sila na yung mga current activities natin at yung mga attitude natin towards the treatment of wildlife ay patuloy na magdaragdag ng mga infectious diseases at saka mga outbreaks kasi nga wala tayong pakialam sa mga binigay sa atin ng Diyos na para ingatan, kundi ang utak natin pakinabangan lang ng pakinabangan lahat.
And number 1, uncontrolled artificial intelligence.
O yan, artificial intelligence na yan. Marami na ako nakikita mga vlog na especially sa mga taga-kanluran na sinasabi nga artificial intelligence na yan ay talagang sobrang laki ang magiging epekto at nakakatakot siya. Maraming, maraming siyentipiko kagaya na lang si astrophysicist Stephen Hawking. Naniniwala siya na yung artificial intelligence na yan ay magiging masyadong mahirap ng kontrolin even by their creators at kaya niya nang lagpasan ng human capabilities na maaaring magdulot ng mga extinction sa human race, di ba? Para na lang ng mga Terminator na pelikula, yung ganyan. Kapag daw yan ay pinakawalan natin carelessly at iniwan natin to become too powerful, hinayaan natin maging too powerful, naniniwala ang mga siyentipiko na thinking machines could become more dominant, much more sophisticated, and evolved than humans. After taking over jobs, wala na tayong trabaho, sila na ang nagtatrabaho. AI can eventually cause a global catastrophe that can wipe out mankind or push humans to extinction. Darating yung araw, tayo ng mga taong rebelde, kalaban natin, yung lintik na AI na yan.
At sa pagtatapos ng video na ito ay iiwanan ko kayo ng mahalagang quote o kataga mula kay Mahatma Gandhi. Ang sabi niya, "The world has enough for everyone's need."